Ako talaga. Hindi ko po inisip na mapunta ako dito na magsasalita sa harap ninyo.
Ginulat ng veteran actress at tinaguriang superstar ng Philippine movie industry na si Nora Aunor ang publiko nang inanunsyo na sasabak na siya sa politika bilang isang representative. Ngayong araw ng Lunes, October 7, nang naghain ng kanyang Certificate of Candidacy or COC ang superstar bilang second nominee ng People's Champ Party List. Naging emotional si Ate Guy sa kanyang speech kung saan sinabi niya ang kanyang mga layunin sa pagpasok sa politika. Aniya, "Kinakabahan talaga ako, pero sa kagustuhan kong makatulong sa ating taumbayan, kaya po ako naglakas loob," saad ng premyadong actress.
Ako talaga. Hindi ko po inisip na mapunta ako dito na magsasalita sa harap ninyo. Pero sa kagustuhan ko po na makatulong po sa ating mga kababayan, makatulong po sa mga kasamahan ko sa industriya ng musika, industriya ng dubbing, sa sining, at sa entablado, lahat po sila ay kaya po ako naglakas loob at talagang gusto makatulong para sa lahat, lalo na sa ating mga kababayan. Ang aking pong pasasalamat sa People's Champ Party List sapagkat sila po ang nakiusap sa akin na tutulong para matupad ko po yung aking pangarap na makatulong sa ating mga kababayan. Yun lang po. Salamat po.
Okay. Salamat po. Sir? Sir? Anyone?
Magandang umaga po sa inyo lahat. Ako po si Nick